Sa vinyl, yan. So, ang naging challenge sa akin mga idol, yan vinyl na yan, ipapakabit yan dito. Yan. Tiles po ito mga idol. Yan. Pwedeng magtanong sa inyo sa mga expert dyan o marunong. Kasi first time tayo magkabit ng vinyl. Yan. First time tayo magkabit ng vinyl sa tiles. Ano? Tiles yan, no? So, ang tanong, pwede ba ikabit ang vinyl tiles sa tiles? Pero sa mga lahat ng expert dyan, pwede ba yun? Pwede ba? Maaari bang ano? Hindi ba siya... Kasi madulas to eh. Yung tiles na to eh. May suggest kayo dyan na kung pwede rekta, gagawin natin yan, no? Pero kung hindi, gawa tayo ng paraan. Kung nagmumoist yan, baka... Dito tayo sa ating bagong project mga idol, panggabi. Panggabi ito. So, gumawa tayo ng countertop. So, gabing-gabi na ngayon mga Boss Alex ang bumanat. Ayan, no? So, nakapag-pile tayo ng hollow block dyan kanina. So, binuhusan na kaagad. Ah! Nagpalitada pa kaagad si Boss Alex. Yan, sige, pahid. Ah, sige. Sabi mo, hindi kaya. Kaya pala. Ha? So, ayos mga idol. Yan. Nakapag-buhos na tayo. Yan. So, papakinisin natin yan mamaya-maya. Dagdagan na lang natin yan. So, idol, dahil tayong gagawin dito, no? Tulog natin gagawin. Mag-painting tayo. Lahat. Hilamos lang naman. Yan. So, tapos, pakita ko sa inyo. Tapos, sa vinyl. Yan. So, ang naging challenge sa akin mga idol, yan vinyl na yan, ipapakabit yan dito. Yan. Tiles po ito mga idol. Yan. So, baka pwedeng magtanong sa inyo sa mga expert dyan o marunong. Kasi first time tayo magkabit ng vinyl. Yan. First time tayo magkabit ng vinyl sa tiles. Ano? Tiles yan, no? So, ang tanong, pwede ba ikabit ang vinyl tiles sa tiles? No? Pwede ba siya? So, hindi ko pa nasubukan. Ngayon susubukan natin kung obra. Pero mag-sample tayo doon. Pero sa mga lahat ng expert dyan, pwede ba yun? Pwede ba? Maaari bang ano? Hindi ba siya... Kasi madulas to eh. Yung tiles na to eh. Di ba? So, yung ating kakabit dito kasi choice ng may-ari na gusto niya ikakabit dito. So, sa tingin ko naman pwede. Pero siguro ang gagawin natin dito, pagaspangin natin yung tiles. Yun ang pinaka the best siguro. No, tama ako ha. Basta ang nasa isip ko, pagaspangin, or kung may suggest kayo dyan na kung pwede rekta, gagawin natin yan, no? Pero kung hindi, gagawa tayo ng paraan. So magsasample naman tayo. Hindi naman tayo na lahat gagawin natin kaagad. Tapos, di ba? Kasi pag nagmumoist yan, baka umangat ang ating vinyl. So yun mga idol, painting, marami tayong gagawin dito. So ito yung ano, panggabi naming trabaho. Kasi wala eh, kailangan natin gawin kasi hirap ng buhay ngayon. <laughs> So yun mga idol, thanks God naman marami tayong nagpapagawa sa atin na kahit papaano, no? So yan, nakapag yun nga.
Nakapag ano na kami. Tapos na kagad, no? Dalawang, siguro mga wala pa 3 oras. Nagawa na natin yan, no? So, magiging ano kasi ito, idol eh. Ilagay ng stove, no? Ito ilalagay dito. Ito, yan, oh. Laki, laking ano, parang kalan ba? Yan, yan. Yan yung ilalagay doon sa countertop. Itatiles naman natin yan. So, yan mga idol. Yan ang ating tsambang kaalaman. Pauwi na rin tayo. Kasi medyo pagod na. Although, pumunta kami dito, alas 5 ng hapon. Galing pa kami sa kabilang trabaho. Doon sa yung in-upload ko kahapon, na gumawa kami ng bintana. So, dumiretso lang kami dito tuwing hapon. So, parang sinisingit lang namin itong trabaho na to. Pero marami tayong gagawin. Mga 2 weeks. Marami tayong gagawin dito. So, dito to sa Bacoor, Cavite, mga idol. Ayan. So, maraming salamat, mga idol. Ito ang ating tsambang kaalaman. Thank you.